Hindi ka makikilala dyan.
Yay! So, <laughs> we're
Ay, live ba? Picture.
Nakalive pala yun.
live! Ay, ito na, ang buong pwersa ng Marinduque News Network ay uh, papunta kami sa C C P Complex sa Pasay City. Uh, kasama ko, of course, ang uh, Chief Executive, hindi pala, Chief Executive Officer ng uh, K R, ano, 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 K, ano nga rin sa iyo? K R Creative, so, of course, si, ang ating tatayong Creative, so, oh, naka-live.
Creative ba yan? Ay, ay, naka-live?
Sir, ano ba yung K R?
Congratulations muna.
Ah, nickname sir.
Keanu.
Kala ko yung Carry on Air.
Keanu Reeves.
Keanu Reeves?
Totoo, Keanu Reeves yan.
Keanu Reeves?
Ano ah, Ken Row.
Ah, kaya <laughs> yan si K R kasama natin kasi siya ang ating uh, magiging creative.
Kaya nang
Napakalupit.
Ah, uh, na napakalupit, of course, hinahangaan ko lagi yan, napakahusay na bata.
Napakalupit. Sir, kami din. Malupit din kami, sir.
Meron ding malupit doon, ayan pala.
Sir, kami din malupit.
Ayan, syempre malupit din ito mga kasama natin. Of course, mga kasama natin ang ating uh, production, Regional Director ng
Regional Director.
Coast Guard.
Marinduque News Selection. Of course, si Lieutenant of uh, Auxiliary Lieutenant,
Magiging director na Marinduque News. Magiging director.
magiging direct soon to be, uh, si uh,
Tanggalin ba?
Q S Olanyo. And of course, ang kasama din natin ang ating uh, head. Yan, ang ating uh, manlil
Head lang.
<laughs> The shoulder.
<laughs> manliligaw din sa Maynila.
Lang.
<laughs>
Yung tagal nila plano, ngayon lang natuloy kasama pa tayo.
Si, oo, oh, yan, yan, yan.
Medyo nalulula na.
Kaya nga, di ba?
Binili mo din.
Medyo nalulula na.
Nalulula na daw po siya.
Akala ko yung
<laughs> Medyo nalulula ka na. Dapat doon ka sa gitna.
Dito na kaya.
Dapat doon sa una doon.
Nalulula na po, pero nagbonamin po at nag-aspilit na yan kanina. <laughs> Aming baby boy.
Eh man.
<laughs> Yan, si uh, Ronel. And of course, ito po ang aming tililing.
Nagawaga.
<laughs> Nag-aog. Ang ah, di ba yan?
Oh, mamimiss ko po yung mga pamilya ko dyan.
Eman.
Eh, si ano?
<laughs> Emmanuel Asperas.
Uh,
And supportahan nyo kami, samahan nyo po kami. Magkita-kita tayo sa, oh, sana, naulan daw ngayon doon.
sana huwag umulan. Sana huwag umulan. Sana huwag umulan.
Yan, and of course, si Sir Jobs.
We're here, uh, we're going to Manila to...
Yee! <laughs>
Okay, English. Okay, English. Nakasakay na ano ba?
English, uh-huh.
Ano na? Punta po kami para manood ng Voltes five.
Ah, wala ko full this five. <laughs> And then dyan si Kuya, ano, tulog. Yan. Creative. <laughs> Creative. Creative yan. So, nandito kami.
Sir, pati yung mga dyan kasama.
Yan! Hey guys! So, buong puwersa kaming tututok at antabayanan ho natin. Ko-cover ho namin blow by blow ang ating uh, ang ating uh, coverage ng uh, Aliwan Fiesta.
Sir, mag-iipit na kami.
Magkita-kita po tayo sa Pasay City this coming uh, tomorrow na pala. Tomorrow.
Alas dos, sir, mag-iipit na kami.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam eh. Tingnan pa natin yung schedule. Nakalimutan ko na. O, mag-imbita kayo.
Kami, sir. Ah, hi mga kababayan, uh, manood po kayo po. Abangan niyo po bukas ang ah, live coverage ng Marinduque News sa Pasay City para sa Aliwan Festival twenty twenty-three. Maraming salamat po.
Yan.
So, sir.
So, magkita-kita tayo. Okay na daw yun. U S ikaw.
Yes, mag-invite ka.
Sir.
Sir?
Philippine Coast Guard.
Ah, subaybayan niyo na lang po kami sa Pasay.
Ano, gusto ko sana magsalita ko.
Sa Pasay. Ay, imbitahan mo, follow ka sa iyong ano, Facebook.
Ayan, um, um, para para sir, sabi,
Tinawag.
Follow, mag-subscribe sa iyong Facebook account. Sa K Creative.
ay hindi ano, ah, check nyo lang yung ah, yung page ko na ano, na Creative Films.
Sir, ang ganda ng cellphone niyan. Sir, ang ganda ng cellphone.
Oo.
Ang mo yan, mo naman cellphone. Tingnan mo naman yung cellphone niya, oh.
Tago natin sir, tago, tago natin.
Kaya nga, Samsung yan, di ba?
Ah, Samsung.
Tapos na yung hulugan.
Samsung na dito, pe.
<laughs> Hulugan pala.
Ayan, ah, check nyo yung Facebook page ko na Creative Films.
Mayaman yan.
Ah, nag-shoot ako ng mga weddings sa uh, debuts, ayan. At ah, any kind, ah, any kind naman talaga.
Birthday.
Ayan, so, yun.
Yan.
Support, support.
Support, support.
Chill, chill lang si Kuya.
Yakap, yakap.
And
Siyempre, chill-chill lamang si Kuya Randy dyan. Nandyan siya sa kabila. Yan, oh. So, tutukan mo na. Yan. So, medyo umalis na rin kami yung barko. So, magkita-kita po tayo dyan. Nasa Pasay bukas. C C P Complex. See you! K R. Ito po ang Bulilit.
Uwing bulilit.
Tabang bulilit po yan.
Oh.
<laughs> Aray!
Eight kilos. Babawi ako.
<laughs> Baba.